Morning, good morning guys. Happy Sunday everyone. Galing tayo namamalengke mga guys. Ayan ang palengke natin. Wala natin Junakis. Gustong gusto nila yan guys. Ay, sawsaw lang sa ano, toyo. At ako na may gagawa ng kinilaw. Abangan nyo guys mga kapriyon yan. Ating kinilaw. Magkilaw tayo ng dilis. Once a week lang kung may isipan magkilaw. Ito na, pinirito na guys. Ayan o. Oh, di ba? Paborito ng aking mga junakis yan. Ngayon ay mag-ano tayo ng prepare tayo ng yan, yung ating ano sa kilaw. Sibuyas, luya, kalamansi. Panalo na. Guys, tapos na natin na pigaan ng suka yan. Nakatatlong babad yan na piga ng suka na para ganda talaga yung ano, ayaw ni Mrs. yung bara-bara na trabaho. Ayan. Sa timplahan na natin yan. Ayan na guys, ilagay natin yung una ng kalamansi guys, oh. Ilagay natin yung kalamansi para mabango. Ayan, kita mo. Katas lang yung ilalagay natin dyan para masarap. Ayan na guys, ilagay natin ng konting asin lang. Asin lang nilalagay ko guys pag nagkikilaw. Konting ano lang asin para ramdam natin yung lasa. Lagyan natin ng suka. Eh, suka natin guys, may sili na yan, no? Yan. Okay, mikos-mikos natin yan guys. Para maghalo na yung aroma niyang kalamansi, sibuyas, at luya. Yan guys. Kailangan mikos-mikos yan guys para ramdam mo talagang sarap dyan. Ba? Kailangan mong yan, ulam na buong maghapon yan mga idol. Yung mga anak ko kung gusto nila, kuha sila dyan. Pag ayaw, yan, ha? Tikman natin guys. Ano? Sarap. Para nasa ano ka na? Dagat. Tikman natin ulit guys ang ating kinilaw for the day. Yan. Sarap.
Yan yung para sa mga Junakis guys. Yan. Na guys, kakain na tayo. Good morning, good morning, good morning.
Almusal tanghalian.
Almusal tanghalian yan, oh. Yan ang ating ulam for the day. Yan, ay mga Junakis, nagkain-kain na. Kain, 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 kain. Thank you for watching. God bless you all. Happy Sunday, everyone. Follow for more. Bye-bye.
Sarap.